Naniniwala po ba kayo sa kulam? Meron daw babae, matandang babae, na nanghingi ng tubig sa kanya. Sa madaling salita po mga kalingap, ayan, nagtrabaho lang sa Manila.
Naniniwala ka ba sa kulam? Isang ginang ang nagkasakit at kalaunay pumanaw. Dahil sa hinalang siya raw ay kinulam. Nagsikap siya magtrabaho sa Maynila para maitaguyod ang dalawa niyang anak na musmos. Matapos siyang iwan ng kanyang asawa na ng babae. Ngunit ang pinakamasaklap, ang mismong araw ng kanyang kapanganakan ay siya rin ang araw ng kanyang kamatayan. Isang malagim na kapalaran ba ito na sinadya o isang malupit na pagkakataon lamang?
Eh, magandang araw po mga kalingap. Andito tayo. Sa mga hindi po nakakaalam, ito ay uh, sinundo po natin sa Manila na malakas na po at uh, ano lang, kumbaga may sakit lang siya. So po, ito po yung mapapanood mo sa video na to.
Nasa expressway po kami.
Na katunayan po na galing sa Manila at buhay na buhay po po pagsundo na, namin doon sa Navotas.
First.
So halos maghapon po kami biyahe, talagang ano, uh, sakripisyo rin ang pagsundo kay uh, Grace. So hindi natin naipagkwentuhan pa nga po sa atin. So ang uh, balita po ay uh, nakulam daw po itong ano, si Grace dahil uh, namatay po siya is uh, Biyernes. At ang pinakamasaklap po, parang naging regalo sa kanya yung kanyang kamatayan. Ito po, uh, September September twelve, lapit, lapit, lapit mo. September twelve, pinang, pinanganak nineteen ninety-five and namatay po September twelve din and twenty twenty-five. Yan po yung mga ano, uh, kumbaga parang nag-angkop din po da sa ano, sa akma sa uh, balitang uh, kinulam daw tong uh, batang ito. Sa hindi po nakakaalam ay sa hindi po nakakaalam ay ano, uh, may dalawa pong anak itong uh, si Grace at iniwan na rin po ng asawa. Tara, tingnan natin. Let's go. Yeah. Ayan po mga kalingap. Ah, ay may mga tao dito. Ah, may ano, papangaji. Ito.
Oh! Pangaji. Ay, ka. <laughs> Ayun. May dalang ano.
Ate, kasi kami tao.
Asan yung ano? Yung anak.
Saan?
Ay natin. Oo.
Ano nga ni ninda, makatabang kay Mary. Sa mga pinsan
Ito yung tugang, kapatid. Uh, uh, siya po yung kasama natin sa Manila. Pagsundo kay uh, Grace. Yan. Sa mga ano po, sa mga natindig po balahibo. Sa mga naniniwala po sa kulam, ikaw naniniwala ka ba sa kulam?
Oo.
Naniniwala ka. Kasi talagang ako, ano eh, ah, uh, akma yung ano, yung nangyayari. Biyernes namatay tapos naging regalo sa kanya yung kamatayan niya, birthday.
Biyernes. Birthday din.
Oo. Eh, ito yung anak. Oh, kumusta? Ito po yung anak ko, si ano, si pangalan nito?
Si Mariana.
Ah, si mama mo, yung ano. May dala akong ano, panglutuin niyo. Ito.
Ha?
Lutuin niyo na lang po to, pansit. Ano? Tinapay. Ah. <laughs> Asukal, kape. Tapos bigas po, ano. Para makatulong.
Ay, si Kuya mo nini.
Malakas pa siya nung ano eh, nung pagpunta po namin dito eh. Pagdala ano, galing Navotas. Ito po siya, mama ni ano, ni Grace. Dito ka, ni, dito.
Boy, may yan may,
Mm. Pwede bigyan po kitang mic.
uy, may igo yan may kandila, ispa naman.
Nag ano na. Yan. Ma ano, malangaw talaga po dito. Kahit saan.
Malangaw po.
Ayan.
Maano kaya, ma maikot kaya diyan.
Oo. Ito ka, ano? Ano pong ano nangyari? Ay,
Ang naging buhay po ni Mary Grace ano ano po, yung nag-ano po siya, nakaagom po siya ni si ama po nga ni kaini.
nakaasawa. Saan po nakaasawa dito sa Bicol o?
Sa Bicol man lang.
Ah.
Sa tapos kuyan, nagkaagom man sinda tapos pin nagsungko sinda kang primero tapos dai man ngani napakasalan.
Mm. Hindi pinakasalan po.
Mm, dai man dai man sinda nakakasal tapos ano, nag ano na, nagbuntis na, nanganak doon sa panganay, lalaki.
Inanakan lang. Mm.
Tapos nung ano na, Mga dalawang taon siguro yung anak nila. Yun, ano siya siya rin lang nakahuli na may babae din yung asawa niya, yung asawa niya.
Lalaki. Mm. Si, si Grace na mismo nakahuli.
Si Grace. Tapos yun, umuwi ako noon galing din ako sa trabaho. Umuwi ako tapos siyang ano pumunta dito yung lalaki.
Mm.
Siyempre galit ako noon. Tapos ako nadatnan niya dito sa bahay at gawa ng piyesta noon dito sa Hmm, sa sobrang sama ng loob ko nasaktan ko yung lalaki, eh.
Mm.
Tapos yun na nga po.
Ah, nananakit pa yung lalaki?
Hindi ko po alam kung sinaktan siya nung lalaki.
Mm.
Sa sama ng loob ko po, nag ano nasaktan ko po yung lalaki.
Ah, sinaktan mo? Ano pong ginawa, pananakit ang ginawa niyo po?
Mm. Kasi oo.
Nabigla lang ganun?
Ano, sinuntok ko yung lalaki tapos yung sinuntok ko mm, sabi ko hindi nga napapa hindi nga napakasalan si Grace nang nambabae pa.
Kasi <laughs> sinuntok po. Binoksing niyo? Mm. Apo.
Tapos nung sabi ko dun sa anak ko si Grace, ano, buti pang ano hiwalayan na lang niya kasi kung hindi sila maghihiwalay maya't maya noon mag-aaway din at ano, para makapunta doon sa babae.
Mm. Opo.
Yun, nag-ano si Grace nakinig naman sa akin. Tapos nung mga isang linggo pa lang nung naghiwalay sila, hindi ko alam na buntis pala dito sa isa.
Ito, bunso. Uh,
Mm. Ayun, nagbuntis tapos ako ang nag-alaga tapos hanggang sa nanganak. Nag nung malaki-laki na nagtrabaho siya, ako naman nagpalaki dito sa mga dalawang bata.
mm. Ayan po mga kalingap.
Oo.
Sige po. Dagos lang po.
Tapos ano nag nagtrabaho tapos ano pag-uwi pag-uwi dito ano, uuwi siya tapos aalis din naman.
Mm.
Tapos yun nga, hindi ko alam na may sakit pala. Ay, masakit ang ulo.
Ano po yung ano, kumbaga, ano po yung naging sakit niya talaga yung tunay? Nalaman niyo po yung tunay naging sakit niya?
Alam mo Nakita ko lang sabi kasi nung doktor ano daw, impeksyon daw.
Infection.
Oo.
Baka naano niya yung ngipin niya.
Impeksyon. Ano lang, isang linggo lang nung umuwi galing ng Maynila.
Mm.
Pinadoktor namin dito, albularyo din.
Ah, ito yung tanong ko, Nay. Naniniwala po ba kayo sa kulam?
Ay hindi, parang oo, pero parang hindi rin kasi ano kasi nung bata pa yun ano laging masakit ang ulo, nung bata pa siya.
Hmm. Ah. Kumbaga nagkataon lang talaga na ano.
Mm.
Kaso yung
Pero matagal na, na hindi naman siya nasakit ang ulo, nagkaanak na nga ng dalawa, oo.
Mm. Kumbaga gumaling na, gumaling na. So baka na-trigger dahil nagka ano baga na yung sinasabi nila kapag Biyernes daw na ano, nawala yung tao tapos yun kaarawan niya pa sakto.
Gumaling na. Yun nga.
Parang ano na,
Birthday niya noon ano, a-dose.
naka <chuckles>
A-dose din siya na ano, namatay.
Hmm.
Biglaan lang.
Ah.
Sinasabi niya sa akin na ano, hindi na daw niya kaya.
Mm.
Ako na daw ang bahala sa dalawang anak niya. Ayun.
Paano po ano po yung hanap buhay niyo para mataguyod niyo po yung ilan po yung pinakaanak anak niyo lahat?
Dalaw ako?
Opo.
Pito 'yan kaya lang
Pito.
ano, nagtatrabaho naman ng sila.
Nagtrabaho na, nagtutulong natulong naman po sa inyo?
Tulo tulong-tulong kami.
Hmm.
'Pag ano, eh 'Pag wala kami, nagpapadala naman sila.
Hmm.
Kaya lang 'pag minsan naman, wala.
Wala din. Ikaw ni, ano yung ano, anong pagmati mo ngunyan? Ma mana si mama mo?
Ayun
Na, ano po.
Ha? Malungkot ka? Pagka sino man malungkot pag ano.
Kanina nag-iireskwela nga niyo.
Pero ang kagandahan naman sa kumbaga hindi siya nasanay na andun yung mama niya sa tabi niya.
Ano, hindi kaya sanay at ako kasi nagpalaki diyan.
Oo. Kumbaga ikaw talaga yung ano, mas tinuring niya na mas malapit sa ano, sa inyo, ano.
Mm. Oo, kaya lang 'pag ano, may mga kailangan naman 'yan sa eskuwela. 'Pag ano, natawag ako doon, papadala naman yung ina. Pero kulang pa rin. Pinupunuan ko na lang.
Oo. Sa madaling salita po mga kalingap, ayan, nagtrabaho lang sa Manila si ano, si Grace, yung ama, ina ni ano ni pangalan po nito? Yung anak niya ni Marian ay doon doon na siya nagkaroon ng siguro pagod lagi, stress ang nangyayari ano.
Marian. Kasi pag-uwi noon dito wala naman pinapakitang sakit 'yan.
Mm. Masigla man.
Hmm, lagi siyang masigla.
Ah,
Lagi siyang masigla tapos nung nalaman ko lang na ano, nung lagi ng masakit ang ulo, yung nakauwi na siya.
mm. Mm.
Malala na pala yung sakit niya.
Grabe no. Kumbaga Hirap, maliliit pa yung liit pa yung anak niya. Yung lalaki na dyan din, yung tulog.
Tulog. Kasi puyat kasi.
Laging puyat din. Ano?
Puyat kasi yun.
Hmm.
Hmm.
Ah, palitan lang po kayo. Yung ano.
Mm, palitan 'pag ano na, tuwing gabi na.
Ano po yung ano? Um, ano yung uh, bayad na po ba yung kabaong niyo?
Hindi pa nga po kay ano, hindi pa namin maipa ano ang libing niya kung kailan kasi hindi pa namin tapos mabayaran yung ano, kabaong niya.
Yun pong yung hirap ano.
Oo.
Ay, ina, inabot po magkano yung ano, yung kabaong?
Yung ano, trenta y sais ano five hundred yung paglilibingan po.
Grabe yun. Tapos pa yung paglilibangan ba?
Yun nga po ang ano, pinag-iipunan.
Ako na ano, pagpunta namin ng Navotas, ano naman, malakas pa siya eh.
Oo, nakalakad pa siya no'n.
Nakakalakad pa nga. Pero ano, nagdadaing na siya papunta rito.
Nakakalakad. Oo, hindi naman hindi naman yun pagdating dito noon na ano, pinakain ko ayaw, tapos punta na kaagad punta na kaagad kami sa pagamutan.
Hindi siya nakakain. Oo. Gutom yun eh. Oo nga.
Tapos pagka ano, hindi na kami umuwi dito, diretso na kami doon sa kay Jason sa Sugod.
Mm.
Tapos nung ano, Sabado ng gabi sinugod din namin sa manggagamot at ano siya, talagang nilalamig at sobrang taas ng lagnat.
Mm.
Tapos yun, di dinala rin namin sa ospital. Kasi sabi ko baka baka may impeksyon nga talaga at ano.
Infection yun.
Oo.
Alin man sa dalawa, baka nagsanib pa yung ano, yung pangkukulam mo ron.
Oo, ah, sabi noong manggagamot doon kinukulam nga daw po.
Ano. Mm.
Pero okey na naman yung ano okey na nung ga ginamot niya.
Mm.
Kaya nang hindi naman naalis at gawa ng yun nga laging nilalamig at lagnat na ano, sobra. Nung dinala namin sa doktor ano, impeksyon na daw. Isang ano, limang araw lang kami doon. Lagi laging sinusumpong.
Grabe. Biglaan talaga ano. Pero hindi mo ano eh, akalain na ganun kalala yung sakit pala niya.
Hindi ko alam na gano'n kalala yun, oo.
First time yun napadoktor yun? First time yun. Siguro malala na.
Malala na po.
Nag-trigger lang ano.
Oo, malala na.
Trigger talaga ang ano, yung sakit na yan.
Tatlong buwang maga daw yun, eh, tatlong buwan na maga. Hindi man.
Sabi sabi ni ano, ng pinsan niya, nasakit daw ang ngipin niyan doon. Sabi nga daw 'pag naalis daw ang sakit, papabunot daw.
Mm. Mm.
Hanggang ano, lagi nang nilagnat hindi na maipabunot. Yun na, hindi na napabunot, lagi nang masakit ang ulo niya.
Oo. Nung nakasakay kami pa, ano, galing dun sa ano, galing sa Navotas, nagkukwento yun. Meron daw babae, matandang babae, na nanghingi ng tubig sa kanya.
Ano daw? Ayun nga po, ang sa
Tapos sinabihan niya na, kasi pabalik-balik na, pabalik-balik na ano.
Sabi niya sa akin, sabi ko nga noong ano, nung nandoon pa siya, sabi ko, "Humingi ka ng tawad sa kanya kung nasaktan mo man siya."
Mm. Oo nga.
Oh, sabi niya sa akin humingi na naman ako ng tawad sa kanya.
Sorry. Nagalit daw sa talaga sa kanya, galit na galit.
Pinainom daw po siya ng maligamgam na tubig na may asin.
Nung babae?
Oo.
Bakit? Ah, dahil sumasakit yung ngipin?
Hindi po, para dun dun ata sa kulam.
Pinainom si Grace?
Mm.
Pa paano napainom eh, ano?
Pumunta po yung babae doon sa kanya, gawa ng hindi na nga siya maka ano, lagi na bagang masakit ang ulo niya doon.
Bumalik? Ah.
Humingi daw siya ng tawad, kinuha daw nung pinsan niya yung babaeng nakaaway niya.
Ay, grabe. Mm.
Pinaano daw, pinainom daw siya ng maligamgam na tubig tapos Mm, okey na sila.
Kumbaga close na sila, nagkapatawaran na. Oo. Tas siguro di naman ba ano, gumanti.
Baka siguro talagang may sakit talaga siya sa ano.
Pero wala, hindi na natin masasabi yun, pero ano naman, baka wala namang kasalanan niya si ano, yung ano, pero talagang ano eh, mahirap kasi mang ano, maghusga, ano, na kung okay naman na sila, pero ano rin, kung ano man yung ano, sana pinatawad na lang niya kasi naging parang naging kamatayan yung naging ganti lang dahil sa simpleng ano lang, ano, kung sakaling kulam yun.
Mm. O Oo, hindi naman natin ano. Bigla lang yung ano. Yun nga. Oo.
Kung di naman, kung kung maliit pa pala, eh, nasakit na po ang ulo niya, baka po siguro doon pa lang.
Mm.
Tap,
Yun nga, sabi nga nakakain daw nung karneng kalabaw doon.
ah, doon sa Navotas, nabighat na ano, na binat.
Oo. Sabi Oh, nabinat. Sabi ko baka nabinat kaya yung sakit ng bata, bata pa siya.
Hmm.
Yun din naman ang dinadaing niya sa akin yung ulo. Ulo saka yung tiyan.
Grabe. Hmm.
Yan ang ano.
Dalawa na yung nasakit sa kanya.
Mm.
Na ano eh, siguro nagkukwento yun mga ano. Basta napagkwentuhan na siya nung, nung parang lumakas na yung ano niya, yung loob niya nung malapit na dito sa Bi- sa Bicol. Naging parang masaya na siya.
Mm, pero sa akin masaya na ano na rin siya kasi nung talagang hindi na kaya niya dun sa ospital, yun nga lang yung sinasabi niya sa akin, hindi na daw niya kaya.
Oo. Kasi kung hmm, doon sa hospital dito sa B M C.
Oo.
Ah,
Nung Biyernes na hapon na yun, birthday niya yun.
hindi rin.
Kaya umuwi ako dito, pinauwi ako ni nung anak kong lalaki.
Hirap na hirap na yata siya.
Pinauwi ako gawa ng hindi ko nga matagalan yung ano yung nagpapaalam sa akin.
Oo. Nagpaalam na talaga siya. Ano, hina, bago siya hinabilan po sa inyo? Hindi man.
Oo, hinabilin ako na daw ang bahala sa dalawang anak niya.
Ay, grabe.
Kaya tumalikod ako, umuwi ako ta's 'pag ano, wala pang tatlong oras yun nakasunod yung pamangkin ko dito sinasabing ano, wala na daw si Grace. Kaya hindi ko nakita nung ano siya umalis, namatay.
Ah, ano na, um, ano po yung pwede natin na uh, maitulong? Ano yung pwede mo may panawagan para matulungan kayo sa nangyari sa anak niyo si Grace? Lalo't may naiwang maliit pa, ano? Ano po yung ano natin, yung panawagan natin
Ano Panawagan ko po ano, sana po matulungan niyo din po kami ng ano, matustusan din yung pag-aaral ng mga bata kahit ano, kahit po yung sa ano po libing ng aking anak wala po kaming pera, kulang na kulang po.
sa kabaong, pambayad po sa kabaong.
Opo.
Ito pa lang yung mga ginagastos niyo pa dito sa paglalamay.
Ang mga binibigay may nagbigay naman po.
Ano, bigay, oh,
May mga bigay din po. Pang ano, tulong.
mga tulong din, ano. Si Kapitan po ba yung nagbigay, nag-ano na rin?
Hindi po.
Ah, pero alam ni Kapitan na may ano dito.
Nagpunta dito yung anak ni Kapitan kahapon, nagtatanong kung ano, kung kailan daw ang libing, sabi ko, hindi pa namin napapa-anuhan kung kailan ang libing gawa ng wala pa hindi pa nga kami wala pa akong pambayad sa kabaong.
Ah. Mm. Ano po yun, hindi pwedeng uh, ilibing hanggat hindi nababayaran?
Ayun po ang sa kontrata namin nung ano, punerarya.
Ah, grabe pala, ano.
Bago daw ilibing sana'y ano, tapos full payment na.
Mm. Pero pagkakalam ko mabait itong ano, ito po rin na rin na yun, Buenavente. Para mabait naman yan.
Oo.
Mabait naman sa pupunta nga kami ngayon doon nga tatanungin namin kung ano, kasi ang ang kanyang gamot hanggang Biyernes lang.
Mm. Mm.
Eh, hindi naman mailibing at gawa ng kulang nga ang aming pera pa na pambayad.
Mm.
Sabi ko pa, turukan namin uli kung magkano ang turok hanggang kung mga Martes ang libing. Kasi Sabado, Linggo yata wala naman ano. Hindi nga ako nakapunta dun sa naggagawa na kumuha ako kahapon ng death certificate niya.
Mm.
Nakuha ko na kaso bago ko dalhin doon sa City Hall, papa anuhan ko muna doon sa punerarya. Eh, nandito sa Tinambac yung punerarya kaya umuwi muna kami.
Opo.
O hindi kami makabalik gawa ng wala na daw ng opisina.
Iyo, kasi piyesta ngayon sa Naga eh.
Holi holiday na daw.
Holiday.
O kaya hindi kayo maka ano, Lunes na naman.
Ayan. Mm. Ito
Lunes ata kung Martes.
ito talaga yung ano, uh, sa isang pamilya yan ang pinaka nakakalungkot, yung malagasan po ng ano. Pero ano, uh, nandiyan mo yung Panginoon na talagang nandiyan siya para gawin tayong matatag dahil sa mga pagsubok, ano. Basta laban lang ano man ang pagsubok ng ano. So, mga kalingap, ay ako na po ay nananawagan na kung sino man po ay may mga mabubuting puso para matulungan tong uh, pamilya ni Nanay, ni pamilya ni Grace.
Ano kaya nina
Ito po may naiwang dalawang bata na anak ay uh, uh, mangyari po kayong ano, uh, makipag-ugnayan lang sa akin para maihatid natin kung ano po yung tulong na may bibigay nyo para sa pamilya ni Nanay. Ayan po, uh, Nay, uh, tatag lang po. Huwag po kayo mawalan ng pag-asa dahil ano naman po yan, uh, nangyari talaga sa buhay ng tao yan.
Oo.
Kasi ano, tayo, ano sabi nga, uh, sa lupa tayo nagmula, sa lupa din tayo mag ano.
Yun nga po, pinaano ko na rin po, pinabaya ko na rin sa Diyos kasi
Uh,
baka yun talaga ang ano, hanggang doon lang ang buhay niya.
apo. Bata pa pati si Grace eh. Saka ano,
Hmm, bata pa nga mo.
ayan.
Trenta lang.
trenta, oh.
Trenta lang siya nung ano, a dose.
Bata, ninety-nine, batang-bata pa talaga. Kumusta naman po yung ano, yung mga ama nito? Dumalaw ba kahit isang beses? Hindi.
Hindi po.
So, ano yun, kasi ano yun, anong mangyayari? Ah, anak niya pa rin dapat ano rin, kahit konting tulong lang ay mag ano, mag ano rin, ano.
Wala wala naman pong pumunta.
Hmm. Buti hindi niyo hinahanap yung papa niya.
Natanong nga. Hindi.
Mahirap yan yung pag
Kasi nung ano, dalawang taon pa lang yung panganay niya.
mm.
Tala ako na nagpalaki doon.
Mm.
Hanggang nanganak siya dito. Kaming dalawa lang mag-ina.
Mm.
Na ano na rin siya sa nasanay na rin siya na ano, sila lang, ako saka siya, kami may tao niya.
Mm.
Di ko inaasahan na ano, kukunin kaagad si Grace.
Mahirap. Pero ano rin, um, kasi na yung may nag may kaibigan din sila na pag napunta daw talaga si Grace dito, matulungin din pala sa mga kaibigan niya, si Grace, ano.
Oo. Oo, mabait naman kasi yun.
Talagang ano. Mm.
Kahit yung nakasimangot minsan, siguro masakit ang ulo.
Oo. Yung ano, may masakit yan.
'Pag bina 'pag binabati siya ng ano, kung sinong nabati, yun nakangiti na siya.
Ah, may nararamdaman yan na ano.
Oo.
O paano na? Ano? Ano masasabi mo sa mama mo? Ano? Ano yung plano mo? Ni? Ano yung plano mo?
Na.
Ano yung, anong gusto mong maging ano paglaki mo? Ha?
Ano, ah, anong gusto
Magtrabaho.
Ano da?
ano daw? Ano?
Sige na, magtaram ka na, bi.
Kusugon mo.
Ano?
Trabaho.
Maging ano, ang gusto mo 'pag dakula mo?
Mag- maging teacher? Ano?
Ano?
Ito pong para bilang pong gwardiya sa gasolinahan.
Ano da?
Para bilang kwarta?
Ay, treasurer. Ano yung sa bangko?
Ay. Gusto na datong para bilang kwarta.
Ah, uh, accountant. Ano? Oo. Oh, ma maano to?
Hmm.
Pera yung ano niya eh. Mayaman tong bata.
<chuckles>
<laughs> Ayan. Basta pakatatag ka lang ano eh. Ay, ito ma ano maintindihan niya ito pag medyo medyo naglaki na yung ano, lumaki na siya.
Mukha mo, eh.
Para bilang kwarta pala ng gusto.
Ayan. Ito may dala po akong ano, pansit, ayan, tinapay, ayan, asukal, kape, ano, para kahit ano makatulong ng konti dito sa uh,
Mhm. Hmm, salamat salamat sa ano, sa binigay mo. Ah, malaking tulong na rin 'yun.
sana ano, uh, dumagsa rin yung ano, yung tulong kay nanay dahil alam ko naman ang Pinoy ay maraming ano, mabubuting puso, lalo't mga sponsor mo natin na nag-aabang lang kung sino yung pwede natin tulungan. Eh, maraming maraming salamat po. Naway uh, mag-comment lang po kayo sa comment section at mag-P M lang po kayo sa akin kung sino po yung gustong tumulong at para maipabot natin kay nanay. Hanggang po sa muli. Bye-bye.
Ang turog-turog. Ito. Puyat kaya iyan. Turog-turog pero kay.